Gumagamit ka ba ng sariwang herbs kapag nagluluto? Makakatipid ka ng maraming oras sa trick na ito. Huwag mong bunutin ang mga dahon gamit ang kamay. Sayang lang ang oras niyan. Gamitin mo lang ang karaniwang pang-grater sa kusina. Bunutin mo ang mga herbs mula sa mga tangkay, ipasa mo sila sa pinakamalaking butas at hilahin. Ang mga dahon, na siyang pinaka-aromatic na bahagi ng mga herbs, ay mananatili sa pang-grater. Ang mga tangkay ay kusa nang matatanggal mula sa mga dahon. Alam mo ba ang gamit na ito para sa pang-grater? May nakatagong gamit ang drawer sa ilalim ng oven. Magugulat ka sa malalaman mo kung para saan ito. Hindi ito dinisenyo para sa pag-imbak ng mga kawali at mga sheet. Ang bahaging ito ng kusina na tila walang kaemosyon ay talagang kapaki-pakinabang habang nagluluto. Kapag kinuha natin ang isang putahe mula sa oven at ayaw nating mabilis itong lumamig, ang kailangan mo lang gawin ay buksan ang drawer sa ilalim ng stove at ilagay ito doon. Mabuti rin ito para sa pag-imbak ng mga natirang pagkain o mga bahagi para sa mga bisitang darating ng huli. Ang oven na nagtatrabaho sa itaas nito ay epektibo. Pinapainit ito dahil dito mananatiling mainit ang putahe ng mas matagal. Alam mo ba ang gamit ng drawer na ito? Meron ka ba nito sa kusina mo?